Grabe, sobrang init mga friends! Galing akong grocery kanina. At may nakita nga ako! Eto nga, nakita ko nga itong mga Super Crunch at dinamihan ko na nga ang bili. Ano ang paborito niyo dito mga friends? Ako kasi etong cheese talaga yung paborito ko. Like bata pa lang ako, ito talaga yung binibili ko. At speaking of bata, mga friends, naalala niyo pa ba yung mga kabaliwan na ginawa niyo nung bata kayo or yung mga childhood memory na hindi niyo nalilimutan? Ako nung bata ako, alam niyo ba mga friends, dun sa jeep, di ba sa mga jeep may mga sumasabit? Iniisip ko lagi, ano ba yung feeling kapag nakasabit ka sa jeep, lalo kapag umaandar? Siyempre kapag bata ka, yung, yung imagination mo ay talagang walang limit. So minsan ini-imagine ko, ako yung nandun, yung gumaganon-ganon, tapos ang bilis ng andar. Siyempre ako tuwang-tuwa habang ini-imagine ko na parang yung adrenaline na kaya tsaka yung excitement na andun. Until nung medyo, medyo matanda-tanda na ako, tinry ko siya doon sa service namin nung elementary ako. Mabagal lang naman yung andar ng service namin noon. Tapos malapit na rin kami sa bahay. So ang ginawa ko, binuksan ko yung pinto kasi wala na masyadong laman. Kumbaga parang tatlo na lang ata kami doon sa service. Tapos sumabit ako, pero saglit lang kasi syempre natatakot rin ako baka mahulog ako. Tapos alam niyo ba, grabe, sobrang sarap pala ng feelings. Alam mo yung tuwa ko ng mga friends, abot one hundred percent ganon. Pero the best feeling pa rin yun para sa akin kasi syempre from curiosity to reality, di ba? Lalo na ng mga kabataan natin na talaga naman ang curiosity natin is level one hundred percent. At pagdating nga namin sa bahay nun mga friends, kabado twenty na ako kasi alam ko na mapapagalitan ako ng nanay ko. Pero okay lang, at least na-fulfill ko yung excitement, di ba? Hala, ubos na agad! O siya, mga friends, lagay nyo rin ang kwento nyo sa comment section, ha? Para sabay-sabay tayo mag-reminisce ng ating mga hashtag kwentong kabaliwan. O siya, magliligpit pa ako. Yun lang, bye!